So, ano ba tong Waveful? Oh, so, ang Waveful guys is an app guys. You can install that in the Play Store. You search it, Waveful. Kung walang nag-invite sa inyo, dito kayo sa, sa Play Store at doon kayo mag-install niyan. At pagkatapos nyo mag-install, at yun, gagawa kayo ng account. Gaya ng, gaya din ng Facebook guys. Gaya lang din siya ng Facebook. Isa na, is an app. At doon, pwede kayong maging creator at mamonetize. At dalawang option para ma-monetize kayo. Ang isang option, yung may mag-send sa'yo ng limang super likes. At yun, ma, creator ka na or ma-monetize ka na. Pa- pangalawang option is yung ano, mag-invite ka ng fifteen person or mga friends mo sa mga messenger, ganyan, i-invite mo. At yun, pag mag-sign up sila at may maka fifteen ka na, fifteen person, and yun, you, you are a creator or you are a monetize na. O, pag once ma-monetize ka na, yun, automatic yan si Waveful mag-message sa inyo na creator ka na or monetize ka na. At yun, doon punta ka sa setting at yun, ma mayroon na ditong, mayroon na doong ano, set up, set up mo yung pangalan, country, number, at saka parang gano'n naman yun ang fill up mo. At yun, ganyan lang ka-easy. Then pagkatapos yun, mag-ano ka na, mag-engage ka na ng mag-engage at yun, mag-posting ka din. Sama din ng Facebook, mag-posting ka ng videos, o mga, mga short videos o mga photos, ganyan din. At yun, engage din, engage heart, ganyan. So, kung, kung ano, walang mag-send sa'yo ng super likes, super likes, o din, pwede ka din bumili ng super likes at isend mo sa iyong mga post para ma-monetize ka agad. Limang super likes lang ang kailangan ni Waveful para maging, ano ka, maging creator ka doon. Kung hindi ka maka-invite ng fifteen person. At, at isa pa, mayroon siyang ano, mayroon siyang isang pakulo din na kuan, magawa ka ng video, gaya ng ginagawa ko nito, mag, magkuan, mag, mag, ano ka, gawa ka ng video about Waveful at yun, i, i, i-post mo sa TikTok, Instagram, or Facebook Reels, or YouTube, short or short video or something like that. At doon mo i-post yung pag ma, ano na, ma, maka five K views ka doon at yun, yung link na yun, i, i kuan mo, i-chat mo kay ano, Waveful na naka five K ka na sa iyong video na sinishare doon sa tatlong platform. O, di ba?
At yun, may kuan ka. And, and you get a free month of Waveful Premium. And you get, if your video reaches five K views, we will also give you ten super likes. So, if your video reaches one hundred K views, we will give you a Waveful Premium for life forever. Oh, yan ang ano niya dito guys. So, just send us message to at Waveful support with, with the link of the video so you can add everything to your account. O, di ba? Doon lang kayo mag-message guys sa Waveful mismo. I-search nyo lang si Waveful doon sa message, sa kanang message. Doon sa ano, sa Waveful, is i-search nyo doon. Ayun, lumalabas yan. At yun, doon kayo mag ano, doon, doon din kayo kung mayroon kayong mga tanong, doon din kayo kay Waveful mag-ask. Yun, sumasagot yan siya parati, every time sumasagot yan siya. At yun, kaya sa akin, naka, may nag-send sa akin ng isang super likes at kanina, binigyan ako ni, ni Waveful ng isang free, free na super likes at saka si Dulpul din, si Dulpul, si Waveful, same lang din yan. At yun, <laughs> parang, parang ano lang yan sila guys, kasama lang yan sila. At yun, nagbigay din ng isang super like sa akin. At yun, sinisend ko sa aking, ano, sinisend ko sa aking video. At yun, may three super likes na ako. Tapos nag-post ako na sana bigyan ako ng dalawang, dalawang super likes. Wala mang nagbigay guys. Ayun, nag, nag ano ako guys, nagbili ako ng super likes para ma, ma ano, ma, makumpleto na yun. five super likes na ang matanggap ko. At yun, sindan ko ng dalawang super likes ang aking video. At yun, na-creator na agad ako guys ngayong araw, o di ba? Kaya huwag ka na maghintay-hintay. Kailangan mo lang yan ng gifts. Pwede ka mag-send sa sarili mong videos. Mag-purchase ka ng ano, super likes at yun, isend mo sa sarili mong video or mga photos para ma-monetize ka agad. Lima lang guys, five lang na super likes ang needed ni Waveful para maging creator, monetize ka doon. Pag hindi ka maka-invite, ayun lang guys ang aking mai-share sa inyo. <laughs>